Sa matinding hamon na hinarap ng lalawigan ng Batangas dahil sa hagupit ng Bagyong Kristine, hindi nag-atubili ang ating butihing Provincial Director na pangunahan ang mga hakbangin upang tumugon sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo. Nagpa-deploy ng mga tauhan ng Batangas P N P upang tumugon sa pag-rescue sa mga kababayan natin, lalo na sa mga lugar na kailangan ng mabilisang paglikas. Personal nitong binigyan ng gabay ang mga kapulisan upang maging maayos ang pagkilos at tugon ng bawat kapulisan sa mga nasalanta ng bagyo. Nakipag-coordinate ang ama ng Batangas P N P sa mga bayan na may mataas na bilang ng kailangang lumikas upang agarang matulungan. Nagpunta ito sa iba't ibang bayan upang makita ang sitwasyon at makapagplano ng maayos kasama ang hepe ng stasyon pati na rin ang mga tauhan nito. Sa nakakadurog na sitwasyong nangyari sa mga residente ng Talisay, Batangas, presente at personal na nagtungo ang butihing direktor upang tumulong at magbigay ng pag-asa sa mga mamamayan at pamilya ng namatayan. Nagpaabot ng tulong ang Batangas P P O sa simpleng pagbigay ng relief goods sa mga residente. Tuloy-tuloy pa rin ang mga kapulisan ng Batangas P P O sa pagtulong at pagbigay ng bagong pag-asa sa ating mga kababayang nasalanta ng bagyo. Muli, tayo ay babangon at haharapin ang bagong araw na puno ng pag-asa.